Okay, so ito guys, para dun sa mga hindi ka medyo kalumaan ng sasakyan, kahit naman bago. So, katulad niyan, bago yan, brand new yung kotse mo, kahit na bago, pero lalo pa doon sa medyo hindi, medyo luma, hindi gaanong bago yung sasakyan mo o yung battery mo, gusto mong tumagal ang battery mo. Kunyari ganito, gagarahe ka na, di ba? So pag pagarahe ka na, lalo na kung gabi, gagawin mo, syempre patay mo na yung ilaw kung pwede, kung possible, or and pati yung aircon. Ngayon kung gusto mo, patay mo yan, kung meron yan sa compressor, mawala na yung lamig, para pati yung moisture do sa aircon mo mawala na, hindi siya magiging lumot. Ngayon, papark na tayo, di ba? Habang pumapark ka, wala na siyang, kunwari wala na siyang lamig. Maandar po yan, ha? Wala na siyang lamig. Hindi mo na kailangan yung blower. Patay mo na rin yung blower. Tapos, gagarahe ka naman na eh. At habang umaandar na gagarahe ka, o atras tayo. Patay na yan, pati yung ilaw. In that case, yung battery mo nakaka-recover, mas lagi siyang full charge. Mas healthy po yung battery na napu-full charge lagi, nakaka-recover. Ayun. Bago gumarahe, kaysa yung nakatodo kang ganyan or nakabukas yung ilaw mo, pinatay mo na kagad yung makina, eh, nakatodo ka pa dito. O di madaling maluluma yung battery mo noon. Kahit sabi mong bago siya, madali siya maluluma. Ngayon kung medyo luma siya, eh madali siya masisira. Kaya reminder lang, kung gusto niyo tumagal-tagal yung battery nyo, pati pag gumagamit kayo ng power window, medyo aanuhan nyo, papaandarin nyo. Huwag nyo gagamitin yung power window ng hindi nakaandar yung makina para hindi natatalo yung battery. Tsaka to be reminded, patayin nyo yung ilaw, patayin nyo yung aircon kahit 1 minute more or less na nakaminor siya, Pati yung radyo, kung maaari, patay din. Diba? Para wala siyang load, mag-diskarga, makarecover ang battery. So yun lang po. Para sa pagtitipid ng battery, mapahaba ang buhay ng battery. Ito po ang inyong lingkod, Don Bacs. Sana ay may natutunan kayo sa ayaw at sa gusto nyo. Alright.